Bibida ko lang yung binigay na damit ng amo ko. Ayan siya. Susukat natin yan kung kasya ba sa atin. Ewan ko bakit binigyan niya ako ng damit. <laughs> Ayan. Ayan. Tapos, ang partner niya ay ito. Diba? Pag magbigay ang amo ko, partner-partner na yan. Siya nakakaalam kung anong gusto niyang kulay. <laughs> Susuotin ko. Yung marami siya yan. Tapos, partner niya ay ito. O, diba? Sukat natin. Amo, ayan. Merong shoes. Yon. Binigay ng amo ko. Gusto ko yan. <laughs> Ito, ang nagbigay naman nito, yung anak ng amo ko, yung lagi ko nililinisan ng bahay. Bakat siya, bakat. Hindi bagay. Pandak talaga ako. Ah, susukat pa natin yung luwag. Skip yung sapatos ng binigay ng amo ko. Yung anak ng amo ko. Gusto ko yung ano, kulay niya. Yan! Ah, diba? Parang gusto ko to. Parang maganda to. Kaso lang, ang liit-liit ko talaga. <laughs> Diba? Yan. Ang liit ko. Yan. Parang gusto ko, gusto ko to. Yan. Diba? Ganun. Sukat natin. Black naman yun, black. Saglit. Kita ang bilbil ko. Diba? Yan. Ha, ha, ha. Parang maganda to. Lahat naman maganda. Ang liit ko. <laughs> Parang bata. Yan. Ganda ba? <laughs> Arte. Yan, yan lang yun. Binibida ko lang yung <laughs> bigay ng aking amo. O, diba? Ewan ko bakit niya ako binigyan. Tapos yan. Tapos yan, shoes. Yan, shoes. Diba maganda? Ang dami kong ugat sa paa. Alam nyo guys, yung paa ko, puro ugat na siya. Yan. Ako dito, hindi talaga ako bumibili ng mga gamit ko, mga sapatos ko. Wala talaga akong nabibili. Puro bigay lang yan ng amo ko. Sa ano ko dito, ah, uh, fifteen years. Siguro bumili lang ako ng ano, dalawang polo nung umuwi ako ng two thousand eighteen. Yun lang.
Binibi-, binibigay lang ng amo ko. Kasi hindi naman kasi ako maluho sa katawan. Ewan ko ba, yung cellphone ko bulok-bulok na nga eh. Pero balak kong bumili ng cellphone bago ako umuwi. Kung kasya ng budget. Pero kung hindi kasya, hindi kasya, pagtsatsagaan ko lang tong cellphone ko. Kasi nagagamit pa naman. Okay guys, subscribe my channel, M J O F W. Bye-bye!